Leo. Para sa mga Leo, ang taong dalawang libo't dalawampu't apat ay maaaring maging isang panahon ng pag-unlad at paglago ng iba't ibang aspeto na iyong buhay. Magkakaroon ka ng mga pagkakataon na mapabuti ang iyong kalusugan, makamit ang iyong pangarap sa karera, at magkaroon ng mas matagumpay na pagsasamahan. Subukang maging mas open sa pagbabago at itaguyod ang iyong mga layunin sa taong ito. Ito ang tamang panahon para magkaroon ng tiwala sa iyong sarili at mga plano mo sa iyong kinabukasan. Karera. Sa aspeto ng karera, makakaranas ka ng mga pag-akyat at pag-abante. Ang iyong mga kasanayan at kasipagan ay magbibigay daan para sa mas mataas na posisyon o mas mataas na kita. Gayunpaman, mahalaga rin ang maging maingat sa mga financial decisions. Huwag maging kampante at magplano para sa iyong kinabukasan. Mag-invest o mag-ipon para sa iyong hinaharap. Pag-ibig. Pagdating naman sa iyong buhay pag-ibig, ang taong twenty twenty-four ay nagdadala ng posibilidad na makakahanap ka ng totoong pagmamahalan. Ito ay isang panahon para mag-open sa mga relasyon at magbigay ng oras para sa mga tao sa iyong buhay. Maglaan ng oras para sa iyong kaibigan at kapamilya. Subukang maging bukas sa pag-ibig at tiwala sa iyong partner. Maglaan ng oras para sa mahahalagang usapan at komunikasyon. Para naman sa mga single pa, ang taong ito ay magkakaroon ng maraming pagkakataon na makakakilala ka ng potensyal na partner. Makikilala mo si The One sa mga social events sa iyong trabaho o sa mga bagong lugar na pupuntahan mo. Maging bukas sa mga bagong kaibigan at maging handa na mag-experiment sa mga bagong paraan ng pagkakakilala. Habang may pagkakataon ka, mahalaga rin na mag-ingat sa pagpili ng iyong potensyal na partner. Siguraduhin sila ay nagpapahalaga sa iyo at nagbibigay respeto. Huwag magmadali sa pagtanggap ng commitment at siguraduhin sila ang tamang tao para sa iyo. Kalusugan. Mahalaga ang kalusugan at kagalingan sa taong ito. Ang taon na ito ay maaaring magdala ng mga pagbabago sa iyong lifestyle. Subukang maging mas aktibo at alagaan ang iyong katawan. Kumuha ng sapat na pahinga at kontrolin ang iyong stress. Huwag mong kalimutang magpatingin sa iyong doktor para sa regular na check-up. Paglalakbay. Sa aspeto ng paglalakbay at pakikipagsapalaran, magkakaroon ka ng mga pagkakataon na mag-explore ng mga bagong lugar at kultura. Subukang maglakbay at lumahok sa mga bagong karanasan. Ito ay maaaring magdala ng bagong kaalaman at kasiyahan sa iyo.
In this
Ang mga swerteng kulay para sa Leo ngayong taong twenty twenty-four ay dilaw at pula. Ang mga swerteng petsa naman ay ikalima ng Agosto at ikalabimpito ng Pebrero.
and more.
Isa sa mga hamon para sa mga Leo ngayong taong twenty twenty-four ay ang pag-aalala ukol sa kanilang pagmamahal. Huwag maging sobra-sobrang seloso o possessive sa iyong partner ngayong taon. Mahalaga rin ang pag-iingat sa mga financial decisions. Maglaan ng oras para sa pag-aaral at pagsusuri bago magdesisyon ukol sa pera.
Sa buong taong ito, huwag kalimutan ang pagmamahal sa iyong sarili at ang iyong mga pangarap. Ito ay isang panahon ng paglago at pag-unlad. Sa kabila ng mga hamon, maaari kang magtagumpay kung magiging maingat ka sa mga desisyon mo at maging bukas sa mga pagbabago. Patuloy lamang sa pagsusumikap at tiwala sa iyong sarili.